Maligayang pagbabalik sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Esnyr, bakit nga ba sumali sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition? Esnyr bilang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition housemate, gusto kong ipakilala ang totoong Esnyr sa likod ng mga taong ito. Si Esnyr ang isa sa housemates na sinusubaybayan ng mga manonood sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition habang nasa loob ng bahay ni Kuya. Unti-unting nagpapakilala si Esnyr hindi lang sa housemates niya, kundi pati na rin sa Pinoy viewers at ngayon mga tagahanga. Sa nakaraang episode ng programa, ikinuwento niya ang ilang detalye tungkol sa kanyang buhay. Kabilang narito ang mga rason kung bakit siya sumali sa bagong season ng Pinoy Big Brother. Biro niya bago magsimula sa pagkukwento, ah, "Just want to break the ice. Sobrang hanga ako sa story niyo pero ako, nandito ako hindi para paiyakin kayo kundi para sabihin talaga sa inyo kung ano yung istorya ko when it comes to showbiz sa takdang panahon." Kasunod nito, buong loob na sinabi ni Esnyr sa harap ng kanilang mga kasambahay, "Nandito ako para sa pera, para sa mga pagkakataon, at para sa aking paglaki. Narito din ang mga hindi magandang naranasan noon ng aming pamilya dahil sa mga problema sa pananalapi bago siya makilala bilang isang content creator at nagsimulang kumita ng pera. Yung family ko, sobrang dami naming utang, to the point na may kulong-kulungan na may aresto ng nangyayari, and what saved only parents from that is yung pagiging content creator ko," kwento niya. Pahabol pa ni Esnyr, "I want to introduce the real Esnyr behind all of these personas. Kaya I'm here." Kilala ngayon ang Star Magic artist at content creator sa teleserye ng totoong buhay bilang sensational viral beshie ng Davao del Sur. Patuloy na patok sa netizens ang mga videos ni Esnyr, kung saan mapapanood ang nakaaliw na pagganap niya sa iba't ibang katauhan sa ibinibida niya sa kanyang nilalaman. Matatanda ang naging parte siya ng pelikulang Balota, na pinagbidahan ng A-list Kapuso actress na si Marian Rivera. Samantala, mapapanood ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, weekdays, sampu oras iya at weekends, anim oras labinlima minuto L, sa Y L, Kapuso Stream, D M A Network, com, Ed Pinoy E, Kapamilya Online Live, I want C at E I. Maaari ring silipin ang mga kaganapan ngayon sa loob ng bahay ni Kuya sa All Access Live Stream ng programa. Abangan ang iba pang detalye tungkol dito sa D M A Network, com, at iba pang social media platforms ng Y L at A B S C B N. Kaugnay na gallery, nagkita-kita ang cast ng Balota sa story conference nito. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!